Ako ngayon ng AUB para kumuha ng bank account sa AUB. So nandito ako sa garahe. So samahan nyo ako. So tatry natin kung pwede tayo makapag-vlog doon mga tol sa loob ng AUB. Tatry natin kung pwede tayo makapag-vlog. Pero samahan nyo ako. Ngayong oras na to medyo tanghali, hapon na. Kasi nga tinapos ko yung mga ginawa ko sa bahay. Naglaba ako bago ako umalis para ko asikasuhin lahat ng mga dapat ko asikasuhin. So mamaya mga tol, so kita-kita tayo doon sa AUB. Samahan nyo ako para kumuha ng bank account. Bye-bye.
What? Bro, what are you talking about, man?
So mga tol, nandito na tayo sa AUB. Kaso sarado mga tol. Hindi ko alam kung bakit sarado kasi nakapadlock siya mga tol. Ayan. Kukuha sa tayo kasi kailangan ko talaga ng passbook na para doon ilalagay lahat yung mga pera na kinikita ko. Doon ko na ilalagay lahat-lahat para may savings ako sa aking sarili mga tol. So may ATM naman din ako ng AUB pero kailangan ko pa ng passbook. Kaso sarado sila mga tol. Hindi ko alam kung sarado. Bakit di ko alam kung bakit sarado mga tol. Ayan, nandito tayo mga tol. So nakikita nyo, nakapadlock mga tol. Kaya hindi tayo maka ano, or di ko lang alam, hindi naman yata holiday ngayon. Bakit sila nagsarado mga tol? Kasi kailangan na kailangan ko na talaga ng passbook talaga. Sayang sarado. So ayan oh, face entry. Sarado talaga sila mga tol. Sayang. May nakalagay. So January 18. Ay, close sila mga tol ng hanggang January 18 or watch close to Holiday of Santa Rosa Festival Celebration. O, Sikhayan. Ah, Sikhayan pala mga tol. Kaya pala. Ayun, sa'yo. May Sikhayan pala kaya sarado ang AUB. So, ayan, nandito tayo ngayon sa AUB kasi nga, kaya, yun nga sabi ko, kailangan ko ng bank account at kailangan ko ng passbook. Yun. Sige, mamaya na lang mga tol. So, babalik na lang ako next, sa susunod na araw. Baka bukas na sila para makakuha tayo ng passbook. Eh, bye-bye. So mga tol, pauwi na tayo. Pabalik na tayo dun sa amin. Kasi nga sarado yung bangko mga tol. Tara, samahan nyo ako. Umuwi na tayo. At wala talaga. Sayang. Ayusin ko lang tong camera. Sarado kasi yung bangko ngayon. So di ko alam kung kailan pa magbubukas. Kasi holiday kasi pala ngayon at Sikhayan, kaya walang ano, walang bangko ngayon mga tol. Tara, samahan nyo ako, umuwi na lang tayo. Balik na lang tayo sa susunod na araw.
So mga tol, nandito na tayo sa bahay, nakarating na tayo. Yung nga lang ay hindi tayo nakakuha ng passbook dahil holiday nga pala ngayon at sikhayan. So galing tayo kanina ng AUB para kumuha nga talaga tayo ng passbook. Kaso <clears throat> nadatnan natin, nakapadlock, so nakakadena. Sarado talaga. So nakalagay doon is bukas daw open na sila. So tatry ko bukas bumalik para makakuha ulit tayo, ay makakuha ako ng passbook pa kasi kailangan na kailangan ko na talaga ng passbook mga tol, para kasi yung kinikita ko doon ko ilalagay sa passbook na yon. So lahat-lahat ng kinikita ko ay doon ko na ilalagay para may savings din ako para sa sarili ko. So hindi ko iniisip na bumili na ng kung ano ng bagay, basta ang kailangan ko makapag-ipon ngayon ako ngayong taon na to, ngayong 2024 na to. Okay? So maraming maraming salamat. So sa mga hindi pa nagsusubscribe, paki-subscribe ang aking YouTube channel na Renex TV. Yun lang tol, maraming maraming salamat and bye-bye.